Hayaan ko Elias pumasada.
Hello guys, maayong gabi guys.
Ang laki ng kulang mo.
For today's video,
Buti naman nagkakaintindihan tayo.
nag-hi-hi si Saijan.
Saka, saka, pwede ba? Linisan niyo yung jeep ko, ha? Isang araw pa lang kayong pumapasada, dugyot na agad.
Hello.
Huwag niyo igaya sa inyong dalawa.
Si Saijan naka-award bisag way <laughs> eskwela.
Janice! Mandilim pala. Ah,
Praktisin na noy, tarong noy. Noy.
ayusin niyo, ha?
Aw naman na relax dai noy.
Ah.
Pa.
Ya noy.
Alam mo, Freddy,
Wow, wala liston. Kani daw kong suoton.
O kanay isuotin nag-eskwela lagi.
Gani, wala liston.
Oo.
Ano? Wala man.
Pangplastar ng mga kuan sapatos kay ato ara ng kuan ni. Nama lagi nay kuan noy. Kanay sundugan noy.
Lagi ko pa pa. Bawa lagi ko kalakaw dito pa.
Ha?
Lagi ko kalakaw dito.
O sabi ra.
Hmm.
Ang importante.